Hi guys! Mapagpalang araw sa ating lahat. So, medyo malungkot po ako ngayon, guys. So, pasensya na kayo. So, magbibigay lang po ako doon ng komento doon sa mga nagsasabi na bumabagsak yung performance natin pag hindi pinapanood ang video ng kapwa natin creator. So, hindi po ako eksperto, guys, pero hindi, <laughs> parang may mali eh. Sino nga ba talaga ang bumabagsak ang performance? Yung nag-post o yung nanonood? Kasi guys, para sa akin ha, kapag once na ako yung nag-post, tapos hindi pinanood ng audience, siyempre, ang babagsak ang performance dyan yung sa akin. Kasi hindi nila nagustuhan yung video ko, kaya nila dinadrop out, 'di ba? Kaya nila, ayaw nilang panoorin. So, pagkakita nila ng video ko, o kung mag-comment man sila dyan, comment, tapos tapos na. Hindi na yan nila papanoorin kasi ayaw nila ng video ko, 'di ba? So, sino ngayon ang bumabagsak ang performance? Yung nanood ba o yung nag-post? Kasi makikita naman natin dun sa ating ano eh, dashboard, sa may mga insight natin sa analytics na yan. So hindi ako expert, pero yun ang parang yun ang sa akin lang ha. Ewan ko sa ating kapwa, sa iba, yung mga malalaki na, hindi ko alam. Kasi sino ba naman nagpapakalat ng ganyan? So mayroon pong rules si Facebook na kapag po magbigay tayo ng maling information, eh yun, mali po yun. May pataw po yan na may ipapataw siyang ano tawag doon? Parusa, may parusa siya. So, bakit natin ililituhin ang ating mga viewers or ano, no? Kasi sa akin talaga, at kapag ikaw yung nag-post na hindi nila pinapanood, ikaw din mag-isip ka, mag-isip tayo ng content na papanoorin ka, di ba? Ganun yun eh. Pero, yung sinasabi nilang yung nanonood yung babagsak yung performance, eh parang may mali. Hindi ko talaga siya maisip. So, pero yung ikaw na nanonood, ikaw, di ba ikaw na nanonood, content creator ka rin. So tingnan mo yung ano mo, yung background din ng ano mo, ng dashboard mo, ng insight mo doon. Kung ano yung performance nila Pinapanood ba nila yan? O dinadrop out din nila? So tayo yung gagawa talaga ng paraan, guys. Huwag natin lutuhin ang mga viewers. Ganun lang. Next time yung pag-usapan natin, guys, yung sa followers naman. So, medyo may magandang usapan po yun. So, ngayon guys, medyo malungkot ako ngayon. So, parang ito lang muna ang maibibigay ko. So, bye-bye. Thank you. God bless us all.